So yun guys, dito tayo pupunta sa second floor. Sa building na to. See you mamaya guys. Bye-bye.
Na ano, na reel. Kung sa Shimano, mga ganito yun.
Mahal naman si Shimano yata. Alam ko mahal, di ba?
one nine.
one nine.
Hindi, ito yung pinakamababa nila.
Anong pinakamababa pa doon?
Sa Daiwa, Shimano Daiwa lang namin.
Mm.
Meron din dito, Okuma. Yun, mas mababa.
Kasi nag, nag, uh, mag-aaral pa lang ako, wala akong kaalam-alam sa mga <laughs> mm.
Ano bang pinakamura na Okuma? Wala na rin pala yung mga murahin.
Pag, parang pagpapraktisan ko pa lang naman. Hindi naman ako professional. Nainggit lang ako sa mga napapanood ko sa YouTube. <laughs> So nag-inquire ako sa mga kung saan nakakabili kasi eh dito ang tinuro at saka sa Marikina.
Hmm.
Sabi ko dito mas malapit sa amin kasi diyan lang ako sa Katipunan eh.
Hmm. Ah.
<laughs> Sabi ko try ko nga rito mag-inquire. Ang problema hindi ko dala yung kwan.
Yung rod.
Oo. Ang, ang tawag dito sir, yung ganito?
Kailangan ma... Rod.
Rad?
Hmm.
Hmm.
<clears throat> Yun lang, yung ano.
Wala.
R S. R S four thousand. Meron pa ba tayo, sir?
Ah.
R S four thousand.
R S one thousand?
four.
four thousand?
Oh.
R X?
R S.
Walang four thousand na R S.
Wala na. Wala. Puro sa Shimano.
Sum-, sumunod doon R X.
R X na lang.
one five. Ay, dito R X sir, yan. Sa likod mo.
R S eh. Wala na palang R S.
Wala na.
Puro one thousand.
Hop. Matagal ko nang binili yun. Kaso lang na-stock lang doon. Sabi ko, nakapanood ulit ako kahapon. Sabi ko, bilhan ko kaya ng kwan yun. Para magamit ko. Ayun, ganyan.
Kano to?
Ha?
one eight? one eight, sir.
one eight.
Hmm.
Uh-huh. Taas. Ganyan. one eight yung ganyan.
Hmm.
Kung bibili ako ng may ganyan na, na kwan, may, may rod.
Yung may rod. Pinakamababa na rod is mga two plus. Mga ganyan.
Hmm, two plus din. Useless din pala, no? Tapos hindi pa kasama yung kwan dyan.
Bali, inline.
Yung line niya.
Ah, wala pa siyang line.
Ha? Ay, ganyan.
So dalhin ko na lang siguro yung kwan dito. Tas yung kwan niya. Hindi ko pa kasi dala yung kwan. Nawala sa isip ko kanina. Dapat sabi ko dadalhin ko. Pag inopen siya ganyan ano.
Hmm. Hindi.
Ah, ganun ba? Na, yan ang open.
Yan na. Hindi. Pagka i-open mo siya.
Oo, oh, ganyan. Hmm. Ang ang problema, hindi ko pa dala yung kwan. Ipapakabit ko na lang sana. Bala ko sana, sabi ko ipakabit ko na lang dito. Nawala sa isip ko kanina.
Ah, hindi. Madali lang naman ikabit din. Ini-screw lang, inaano lang naman niya, may ano naman, yung reel seat niya. Hindi naman siya masyadong komplikado guys.
Hmm. Yan ang pinakamura, sir. Wala na iba.
Hmm.
one eight. one eight ba yan?
one eight, one eight.
Hmm.
Or Shimano, ito, ito.
Magkano ang Shimano?
one nine. Yan yung pinakamura. F X.
Hmm.
Size four thousand.
F X. Pag yung line niya, magkano?
Line nasa five fifty.
Hmm. Halos uh, mga one five din pala maubos mo, no? Hindi pa kasama yung mga...
Mga nasa two five din. Hmm.
Ha?
Mga two five din.
Hmm.
Ito, meron ako dito may line na. Pero mono lang yung line.
Yung mga ganyan.
So, same price lang din to no.
Ah, same price lang.
Hmm, pero ito may line.
Hmm. one eight din yan.
Yung malaki, yung pa-size din.
Yung kasi sa akin, nung kwan ko.
Hmm. Ito. Wala nung malaki. Puro maliliit lang ang malaki. Ito. two five.
Hmm? Magkano po yan?
Sa two five.
two five yan?
Hmm.
Hmm.
Pero mas higher model to kaysa dito. Shena.
Hmm.
Shimano Shena. Mas higher model.
Ganun.
Sayang, hindi ko na kasi nadala. Nakalimutan ko. Dito na ako kanina sa Philcoa. Nung maalala na ko, patay sabi ko. Yung pinaka-importante, nakalimutan ko. Kaya nga napunta ako rito. Dapat sa Marikina ako pupunta kasi nga bibili ako ng gaas.
Hmm.
Sabi ko, dadaan muna ako rito. O dito na lang ako bibili ng gaas. Tapos titingin na rin ako kasi isasabay ko na. Naalala ko yung kwan pala, hindi ko nadala, yung rod. Ako. Ano yung ako nila, sir?
Hmm.
Kasi napapanood ko, yung ako nila, nahuhuli nila. Anong pwede doon sa... Yung kawil nila kasi pang kwan? Pang bangus.
Ah, ano lang yun, bait and wait lang yun, tinapay lang pamain lang.
Hindi otso daw. Hindi otso, ano, number eight lang yung kwan nila.
Hmm. Oo.
Hmm.
Meron na mas maganda yun, mas maliit pa.
Oh, mas maliit pa.
Hmm.
May artificial din kayo. Di ba alam ko may artificial na mga pang kwan din yun?
May artificial pero hindi kumagat yung bangus na sa artificial, eh, oo.
Ah, wala. Kwan talaga. Pain talaga.
Tinapay, oo. Bait and wait lang talaga siya.
Hmm. Kasan sir yung number eight nyo? O mas maliit pa doon? Dito?
Ayun sir. Ito, 'to, 'to. Yung ten.
ten?
Yan.
Ilang piraso to?
Sampu.
Hmm. Ito yung pinakakuha niya.
Hmm.
Ito yung pambangos na kwan.
Oo, pwede 'to sa bangus.
Tilapia, ganyan.
Pwede, pwede.
Kasi ang kwan na karinig ko sa kwan, number eight daw.
Ano pala 'to, kinse pala 'to, kinse laman.
Ha?
Kinse.
quinse ang laman.
Ang laman. Hmm.
Tapos yung palutang, anong sinasabi nilang palutang?
Palutang yun, sir.
Yung mahaba na saan, sir, na palutang?
Ayun yung nasa taas.
Ito?
Oo, yan.
Ah, ito nga yung narinig. Pero meron pang parang makapal na palutang.
Meron din. Ayun yung nasa taas yung kulay orange.
Ah, ito?
Oo, yan.
Mas mahaba, sir, na parang mat, na kuwan, mahaba siya. Na ma Oo.
Ah, pangit na kasi yung ganun eh.
Yung parang maitim yung gamit nila eh.
Hmm, kaya hindi na kami gumamit. Kahit ano naman yun, basta floater. Basta kaya niyang ilutang yung ano.
Ah, ito.
Maganda kasi yung ganyan, yung kulay orange at saka yung, yung kulay orange.
Ito.
Kahit malayo, makikita mo siya.
Oo. So, mas maganda, saan maganda rito, sir?
Yun, yan yung sa isa, yan.
Ito?
Oo, yan. Mas okay yan.
Mas maganda to.
Hmm.
Magkano to? Ah, fifty lang. Mas mas mahal to, dalawa.
Hmm.
Okay.
Kaya kasi kahit lagyan mo ng thirty grams na pabigat, hindi siya ilulubog. Hindi lulubog yung ano.
Ito, ito. Di ba may pabigat pa sila sinasabi sila?
Oo, yun. Ah, ano yun, yung ganun.
Saan po ito?
Ah, hindi, yung isa, yung malaki.
Ano to? Ito?
Hindi, hindi, hindi.
Ito?
Oh, yan.
Ano ito? Kinakabit lang din doon?
Hmm, kinakabit lang yun doon sa dulo ng linya.
Hmm. Magkano ganito?
one hundred.
Parang mabigat. Ah, marami kasi ano.
Hmm.
Pero ano rin kasi, depende rin sa rod.
Mm.
Hmm.
Kasi balak ko na lang balikan yun. Gusto, gusto ko kasi pakabit na lang dito. Dadalhin ko.
Pwede naman.
Mm.
Para pati yung line, kakabit na rin yung line.
Mm. Sige, ito na, mga ganito na lang siguro muna ang bilhin ko. Para pagka, dalhin ko na rin. Uh, ano pa kaya? Ano pa? Ano yung nila yung parang pang-ipit? Parang long nose ba yun?
Ah, yung ano?
Mm.
Ayun, sa baba.
Saan ito? Ito? O.
Oo, hindi. Ito na, ito na.
Ito?
Ito, mas maganda. Ito, mas maganda. Para may ano ka din.
Parang pa-curve, parang ganyan. Magkano ganyan, sir?
Mm, tsaka mahaba. Ito, two fifty at two eighty. Hmm.
Walang kwan? Yan ang pinakamaganda, kwan. Maganda. Tingin niyo sir ng iba. Yan ba yun?
Ito maganda to kasi may multi-tool siya.
Hmm. May kwan na siya. Yung iba wala.
Mm.
Tulad nito wala.
Yan, ano naman yan.
Long nose yan eh, di ba?
Hindi, ah, split ring pliers naman yan.
Aw.
Ito, pwede na rin siyang split ring pliers.
Ah, mag magkano ganyan, sir?
Pambukas ng mga split rings. two eighty ito. Mga ganun.
two eighty.
Mm.
Ano ba mas mababa? <laughs>
Wala na, ubos na yung murahin.
Mamurahin. Puro mamahalin na.
Actually, mababa rin yung price nito. Yung iba kasi ito tulad nito, one four.
Hmm?
Mga ganun.
one four ano?
Mm, Japan kasi yan. Ito kasi mga China lang to.
Ito, na China lang yan. Hindi kinakalawang yan? Hindi naman.
Hindi, stainless naman siya.
Hmm.
Tsaka meron siyang lalagyan.
Handle. Akala mo mangangawil talaga ng husto eh.
Pwede hindi, kailangan naman talaga yan kung magpi-fishing.
Hmm.
Kasi pagka nakahuli kayo ng isda, pwede mo rin pangkapit yan sa bibig ng isda kung hindi mo mahawakan.
Hmm. Ganito.
Hmm.
Sa akin lang naman, kuwan lang naman eh. Ito lang yung kulay niya, sir. Blue lang.
Hmm.
Sige, yan lang muna. Pag mga ganito, sir.
Gano'n ka two eighty.
two eighty.
two eighty.
Pag mga ganito,
Pandagat yan, sir.
ah, pandagat. Oh, may kwan kasi pan sa dagat maybe.
Oo. Kaso ang ano kasi niyan,
Ang kwan nila kasi kaso lang ginaga kwan nila, mga isda-isda rin na pang kwan nila.
hmm.
Parang ganito. Ano?
Yung ganyan.
No.
Ano yan, ah, depende na rin sa ano yan. Kasi kung yung, kung yung rod mo, pang bait and wait, sabi mo nga medyo malaki.
Ano siya, hindi mo siya malalaro ng maayos kasi malaki yung rod mo, mabigat.
Oo.
Kailangan yung mga magagaan lang.
Saan kayo fishing, sir? Sa Navy?
Wala pa. <laughs> Nagkukuhan lang ako, nagbabalak pa lang. Nag-aaral, di pa ako nagkuhan. Sa probinsya lang ako nagkukuhan, gamit ko ito yung kawayan lang.
Ano ito, kunyari, ito.
<laughs>
Sino
Nilalaro-laro lang kasi siya.
Mm.
yung sabi niyo nag-fishing sa Navy, sir?
Yung marami sila doon.
Hmm.
Marami yung mga nagkukuhan doon. Halos yung isang linya, punong-puno ng mga nagpi-fishing doon.
Hmm.
May nagtitinda doon ng mga ganito rin.
Hmm.
Yung mga naglalako.
Si tropa mo.
Hmm.
Mayroon.
Si Master Joe.
So sabi ko mag
Hmm.
Mister Joe. Mister Joe. Nag-chat pumunta daw ng six P M.
mag-try nga ako.
Sabi mo, meron na maraming bangus ngayon.
Hmm, so balak ko lang dyan lang kasi nag-contest-contest din sila minsan dyan sa Marikina River.
Sa Marikina River, medyo mahirap makahuli ngayon.
Nahuli nila mga hito. <laughs>
Sa Navy kasi admin ako doon eh.
Mm.
Kami doon na ako nagpapa-tournament doon.
Mm.
Tapos yung mga kasama ko.
Ate, ubos mo ano.
Anong pangalan niyo, sir?
Isagani o kaya Abi.
Abi.
Oo. Kanina ko pa ito hinahanap, pabalik-balik ako. Sabi daw, hindi lalampas ng ulay.
Saan po kayo galing?
Katipunan lang ako dyan sa, kuwan ako, sa Pansol ako eh.
Alak.
So napunta lang ako rito para bumili ng gas. Kaso lang, sabi ko isasabay ko na ito.
Hmm.
Nawala sa isip ko, hindi ko nadala yung ganito ko.
Hmm.
Dapat dala ko para ipakabit ko na lang sana.
Yan po.
Hmm. Magkano po?
five forty.
five forty.
Wala. Nag-thumbs up lang, Sir Bogs. Wala.
Baka nakalimutan na.
Ha?
Naalala mo kay Vic.
Masunod na lang siguro. At least alam ko na rito.
Hmm.
Sana may mas mura. May mura pa bang darating nun? Wala pa. Wala pa schedule.
Alin, sir?
Sana, itong week kung meron, yung ano lang,
Aling mura? Anong mura?
Yung, ano ba sir, yung tawag doon?
Real?
yung reel.
Ba't R S na nga ang pinakamura natin, ah?
Rail, oo. Yun ang pinakamura, sir. May mas mura pa ba doon?
Hmm. Wala na, sir.
Ah, yun na. Yung one eight?
Yun ang pinakamura-mura.
Yung mga ano,
Hmm.
Si Mano, two plus na eh.
one thousand plus.
pagka dumating, kung may darating, merong tigo one five ka dyan.
Ah, one five lang sana. Nag-aaral pa lang naman ako eh. <laughs> Hindi pa nga ako marunong maghagis o kwan eh.
Ah,
On the spot, sir, madali lang yun.
<laughs> Ha?
Ako, on the spot ako natuto eh.
Oo. Eh ako naman natuto lang sa probinsya lang naman, mga kawa-kawayan lang naman sa amin eh. Dito, iba naman dito eh. Mga ganyan na.
<laughs> hmm.
Pero sa mga probi- probinsya sa Bulacan, nakikita ko, ginagamit nila kawayan pa rin naman. Pero ang dami lang huli. Ang lalaking mga hito.
Mm. Mm.
Pero kawayan lang gamit nila. Yung mga kasama nila, mga ganito na, mga high-tech na rin.
Kawayan kasi sir, pag nag-fishing ka ng kawayan, nandiyan ka lang.
Oo.
Hindi katulad ng rod, malayo.
Ah, malayo, ano, nararating niya.
Ngayon kung walang isda dyan, hindi ka makakahuli.
Oo. Paano kung tulad niya may pabigat, hindi kailangan lagyan ng pabigat yun pag malayo ang kwan niya?
Alin? Kailan mas
Hindi naman yung ginagamitan ng pabigat yan, yan na mismo ang gagamitin mo.
Mm. So tulad, mm.
mabigat na yan. Ano na yan, lalaruin mo na lang sa tubig, palalaruin.
Okay. So sir, yung, pan, yung tinatali dito sa kwan pala, ano yun?
Alin?
Parang, yan dito sa kwan niya, sa D eight. Di ba mayroong kwan, o nylon?
Ah, ikaw? Yung nylon? Oo.
Saan yun?
Meron, meron na. Ay, pagka ano.
Hiwalay yun, di ba?
Ah, mm. Pero maganda yung pagka nakabili ka na ng ano, ng reel.
Mm-hmm. Ay, ito yung mga kwan pala, no?
Oo, ayan yung mga line.
Nilinis ko ito, cellphone mo.
Mga line. Mm.
Nilinis. Parang naisipan ko tuloy maglinis.
Mm, guys, mamahal pala.
Bakit kasi?
four hundred forty.
Ano, tawag na ito, eh, mag wala naman sinabi sa ito.
May pupunta pa dito mamaya si Mister Joe.
Ayan, oh, mga Pitbull, one five Shimano.
Yung Bombay, pabalik-balik, tapos bumili ng ano.
Hmm.
Saltiga ba yun?
Oo. Uh, bakit? Pupunta?
All size pa daw.
Wala siya kung pumunta siya. Wala naman pakialam tayo kung hindi siya pumunta eh.
Nasa pagpupunta niya
Sige.
Sige po.
rito, nag naghihinay-hinay na tayo
Thank you po.
Ingat sir, ingat.
magpasok ng mga lamesa.
Sige, thank you.
Oo.
Tagal din yun.
Oo, matagal yun. Rito rin yun.
Yun guys, nandito tayo sa second floor. Bagong building ito, ginagawa. Dito sa Malakas Street. So yan. Yan ang S S S building. Yung sa, yan yung kulay blue. Ayan. So let's go. Ayan guys, oh. Nakita niyo yung S S S, ayan yung S S S, yan. Doon yung kuwan, oh. Yung East Avenue Hospital. Yung mga huli nila, oh, mga kuwan, mamsa. Grabe ito, laking hito. Ayun guys, tara. Bumaba na tayo.
So ngayon, maghahanap tayo ng gasolinahan. So ito na kuwan ko guys, nabili ko ay worth five hundred, five hundred forty. Itong palutang, itong plies niya, itong bonnet, itong pabigat. So yun, four, eh, four forty, ay five forty. And magsimula na tayong magkuhan, mamili para mangawil din tayo. So ito yung Malakas Street, yan guys. Dito lang tayo sa eighty-three, malapit dito sa, yan yung building na kulay blue din. So see you mamaya, bye bye. So yun guys, I'm back. This time, pauwi na tayo. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa kwan, sa oval ng U P. So marami nagja-jogging guys. Ganun po ang sitwasyon dito. Oh, pusa. Oh my God.
So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.
Alright, alright, alright.